Morning mga idol. Ito, ano ko yung mga aso ko, bibitawan ko. Linggo ngayon eh, linggo. Para may si Marca. Si Marco. Pinti. Laki oh. Laki-laki nila. Pinti, Marga, kini, kini. Marga, Pinti. Diesel. Kelvin mga idol, lilinis niya yung chapel oh. Mini chapel, mini chapel. Pinti, Marga. Yan ang dami kong alaga mga idol oh. Oh, napakatagol oh. Pinti, Marga. Kini. Pinti. Pinti, kini. Marga, kini. Marga, Pinti. Diesel. Alaga ko mga idol oh. Pagkaling ko talagang gusto nilang linalabas. Yan mga idol, yan. Magsi, mag, dudumi sila dyan. Gaganda ng mga alaga ko mga idol at mga Alaska Malamute. Lalaki. Marga, hindi nabuntis si Marga ko. Mahina kasi si Marco, isa lang pala yung ano niya. Laki nila mga idol oh. Oh, yun oh. Laki. Laki, laki. Mga idol oh. Si Pinti tsaka si Marga. Margo. Ayan oh, mga idol. Ayan. Ganda, ganda mga idol. Pagugupit ko nito, meron na ano yung mga balahibo nila oh. Pinti kini. Kini, kini, kini. Op, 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 op. Op, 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 op. Pinti! Pinti, oh, albi ini, oh. Tingnan mo to, Pinti. Pinti! Pinti. Liga rito, mahulog kayo dyan. Pinti! Eh! Pinti! Banto kayo rito, mahulog kayo dyan, mahulog. Mahulog kayo dyan. Doon kayo, doon, doon, doon. Yan kayo dyan. Ang dami siling ano dito, labuyo. Pinti! Ito yung mini chapel mga idol. Lahat ng ano ko. Ito, nandito si Michael Bico yan. Lahat yan mga idol, araw-araw. Linilinis lahat yan. Maganda malinis. Dito si ano, si Rudy. Nagmamap. Ayun si na Rudy mga idol, nagmamap sila pababa oh. Sipag ni Rudy ko, tsaka si Bonnet oh. Yan si na Rudy, tsaka si Bonnet mga idol. Nagmamap sila. Araw-araw pagka umaga mga idol. Malinis dapat. Magdi-disinfectant pa kami ngayon mga idol. Dito mga idol, pag nagpipicture ka yan, masusumo yan, tsaka ka nakaduyan. Makikita yung bundok ng Arayat to. Ganda. Dito kami uminom ng gabi ni Rudy mga idol. Mga idol, oh, ganda rito, malinis. Marga.